Paano lagyan ng subtitle o auto caption yung ating mga video? Yung parang ganito. Upang sa ganun ay mas maintindihan ito ng ating mga viewer. O kung ikaw naman ay viewer, ay mas maiintindihan mo ito, lalo na kung ikaw ay nasa maingay na lugar at hindi mo halos marinig yung iyong pinapanood. Kasi nga, dahil sa subtitle ay mababasa natin dito kung ano yung sinasabi dun sa video. At kung paano gawin yan, ay panoorin mo lang itong video na to.
Punta lang tayo sa ating CapCut, tapos i-click natin itong new project. Pindutin lang natin yan at mapupunta tayo dito sa ating albums. Pumili lang tayo dito kung alin video at halimbawa ito, click lang natin yung add. Tapos kapag andito na kayo, uh, click lang natin itong text. Pindutin lang natin yung text. Tapos hanapin natin itong auto captions. Pindutin lang natin yung auto caption. Tapos dito, papalitan natin itong English. Hanapin natin dito yung Malay para maging Tagalog yung kanyang subtitle o yung kanyang caption. Tapos start lang natin. At antayin na lang natin yan na mag one hundred percent. Wait lang natin yan. Medyo matagal yan pagdating ng ninety-nine. At kapag okay na, kung makikita nyo dito, ito na yung kanyang caption subtitle. Ah, paalala lang po, yung po kanyang caption minsan po hindi tugma dun sa ating mga sinasabi. Kasi nga po, Malay po yan, hindi po siya as in Tagalog. Ang gagawin lang po natin, i-edit na lang po natin kung meron mang pagkakamali. Tulad ditong sa akin, ito, paalalaga, dapat po yan ay papaano. I-click lang po natin yan, tapos i-edit lang po natin. Uh, check nyo na lang po yung ibang subtitle kung may mali. At kapag okay na, click nyo lang po yung font. Pwede po kayong mamili ng font dyan kung anong gusto yung font na gusto nyo. Tapos pwede rin po kayong pumili ng effects. For example po ito, ito yung aking ginagamit, itong art na to, kulay violet. At i-adjust nyo na lang po yung inyong uh, caption o yung inyong subtitle. At kung gusto naman pong palakihin yung size ng inyong mga subtitle, ay pwede nyo pong i-adjust yan. Click nyo lang po itong size, i-adjust nyo lang po kung gaano ang gusto nyo kalaki. At kapag okay na po, ay tanggalin lang po natin itong editing. Ito po kasi yung watermark ng CapCut. At bawal po yan sa Reels. At pwede naman po po natin yung i-export. At kapag okay na, nag one hundred percent na po yan, ay automatic na po yan na mapupunta sa ating albums. Ay check po natin sa ating albums kung napunta ba talaga dun yung ating video. Kung mapapansin nyo po, ito na po yung ating video na nilagyan ng caption o subtitle. So ganun lang po kadali, at kung nakatulong sa itong video na to, ay baka naman pwede mo po itong i-share para makatulong din sa iba. So yun lang, follow for more tips and tutorials. Thank you. God bless.